Mega mega love shout out mga kabisay. Magandang magandang umaga dyan sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Anumang oras kayong nanonood, sana ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan at patuloy na ginagabayan ng ating Panginoon sa anumang mga kaganapan sa buhay. So magandang umaga sa inyong lahat mga kabisay at napakainit. Ayan. Kung makikita nyo mga kabisay ang kapaligiran, ayan oh. Grabing init. Ang oras natin ngayon ay alas otso, ah, mag-alas nuwebe na pala mga kabisay. Hindi ko nga lang matandaan kung anong, kung ilang minuto pa. Pero ito ang init, grabe. At tayo ikatatapos lang magdilig mga kabisay. At yung natapos kong diligin kanina, ayan oh, natutuyo na agad. Pero maaga pa naman. Kaya hindi pa yan masyadong apektado ang ating halaman. Alright mga kabisay, panibagong araw, panibagong vlog at panibago na namang update dito sa ating mga halaman. Nasa ngayon ang aking ampalaya mga kabisay. Ayan o, nagkakahinugan na. Dahil dumaan tayo ng mahal na araw, kaya yung iba nating mga ampalaya ay hindi napitas. At mayroon na tayong mga dapat pitasin, pero bukas pa yan mapipitas mga kabisay. Ang dami nating mga dapat pitasin. Ayan, at nakapagpitas na ako kanina mga kabisay. At na ibenta natin, bali limang kilo. At yun ay bali pinuntahan ako dito nung bumili dahil yun nga, nag-ano sila ng dadalhin paluwas ng Maynila. So <laughs> sa ngayon mga kabisay ay nagbabiyahe na ang aking ampalaya at ako ay naandito laang. At mayroon pa akong mga itinira mga kabisay, ayan oh. May mga natira pa dito para bukas. Ayun, mayroon pa doon. At marami pa tayong mga natira mga kabisay at yung iba ay mga hinog na. Yun nga lang, talagang hindi natin mapipigilan yun dahil mga lampas na sa araw ito mga kabisay. Dahil dapat Friday eh mag-harvest tayo. Pero palibhasa Biyernes Santo, Walang magbabiyahe. So pending yung harvest natin, kaya yan ang nangyari. So kahapon meron din akong naibenta. Bali apat na kilo at kanina ay lima. So nakakuha na tayo ng siyam. So hindi ko alam kung ilan ang matitira pa dito. So abangan nyo na lang sa next vlog ko mga kabisay, dahil i-vlog natin yung pag-harvest. Pang-apat na harvest ito mga kabisay, kaya lang hindi natin nakuha ng isahan. Dahil yun nga, nautay-utay dahil sa dumaan tayo ng Holy Week. So sa ngayon mga kabisay, ang aking gagawin ay babawasan itong mga sanga ng ating ampalaya dahil medyo sumobra ang dami ng sanga at ang ating ampalaya ay medyo sarado na ang ulo, wala nang malusutan. So kailangan siguro bawasan muna natin, at yung babawasin naman natin mga kabisay ay hindi naman masasayang dahil iyon ay ibibenta rin natin. So kahit papano, biyaya pa rin yun. Yun ang kagandahan nitong ampalaya dahil hindi nasasayang ang mga tatanggalin natin sanga dahil mapipira yan. Tulad nito, tanggal na ito mga kabisay, itong sangang ito. Dahil sumusobra na, ang dami na oh. Medyo napuno na, lumalaylay na yung aking balag. Pero hindi pa sila masyadong namumunga dahil may edad sila para mamunga ng marami. So let's go mga kabisay, samahan nyo ako at ating papasyalan ng iba nating mga babawasan ng uh, sanga, at papakita ko rin sa inyo ang iba nating mga mahaharvest para bukas. Alright, let's go! So ayun mga kabisay, at dito sa portion na to, ang daming mga sangang matatanggal dahil sobra-sobra ang dami oh. Sobrang lago, tapos ang bunga niya ay medyo hindi makalabas ng maigi, hindi makapag-penetrate yung puno dahil sa dami ng sanga, hindi nila ma-absorb uh, yung ibang uh, abono para i-supply doon sa ibang sanga, kaya marami ang hindi nagkabunga. So ating tatanggalin iyon para mabawas-bawasan ang kanilang <laughs> uh, paghihirap. Dahil yung ibang mga kabisay, kung makikita nyo, ayan, ang daming sanga. Para ng Christmas tree, talo pa. Kung ganito lang sana ang maganda. Dahil ito ay nabawasan ko ng sanga, kaya maganda ang kanyang ano. At ayan, may mga bunga na kaagad. So dito, <laughs> nanatiling walang bunga dahil sa lago ng kanilang sanga. May bunga rin naman pero hindi tantong karamihan dahil medyo naghihirap nga sa dami ng sanga. Hindi na ma-absorb yung ilalagay nating abono, na hihirapan ang kanyang main sa pag uh, deliver ng kanyang mga nasisipsip na vitamins. Kaya yung iba niyang sanga, ha, pahaba na lang ng pahaba, hindi nagkaroon ng bunga. So kailangan nating bawasan, at tulad ng sinabi ko sa inyo, ang babawasin natin dyan ay hindi masasayang. Kaya hindi dapat panghinayangan na tanggalin ang ibang sanga para naman makabuelo ang main at makapamunga ng maganda. At dito, ayan, meron tayong mga pangilan-ilang bunga na hindi pa siya masyadong makapamunga dahil nga ito ay nag-aantay pa sa tamang edad. Dahil ito mga kabisay ay mistisa. Mistisa F one. Kung kailang maedad-edad na siya, saka mamumunga ng maigi. At dito naman sa ating Ramgo Green, ayan, sa awa ng Diyos, may mga bunga at meron na rin itong mga kasamang bunga ng mistisa mga kabisay. Tulad nitong isang ito, bunga ito ng mistisa. At ayan, so, kahit pa paano ang mistisa F one mga kabisay ay meron na tayong mahaharbis ngayon. Ay bukas pala. Dahil ngayon ay magtatanggal muna ako ng mga sanga. O dito, marami na rin ang mga tumubong sanga. Kailangan tanggalin din yan para makabuilo itong nasa taas natin. At ay nasa taas pala ng aking tanim. Hindi natin <laughs> dahil nandyan lang kayo, nanonood lang kayo. <laughs> Alright. At ito, meron ng isang nahulog na sanga. Ating isabit para hindi siya maghirap. Alright. Ayan, at medyo meron din tayong makukuha pa bukas. At dito, meron pa rin tayong mga mapipitas dito, katulad niyan. Ayan, merong isa. At dito, merong isa. So, ayan. At ayan, meron mga, ito, mistisa na ito mga kabisay. Dahil nanggaling yan dito at ito, meron ditong mga bungang mapipitas bukas. Ayan, oh. At hindi na rin naman dito masyadong uh, hirap sa pag ano dahil nabawasan ko na ang mga sanga dito mga kabisay. At ayan, kung makikita nyo ang kanyang wall, medyo maluwag at ang taas niya, ayan, may mga bunga nang nakabitin. So parami na ng parami yan. At meron man tayo ditong ganito. Ito ay tinanggal ko talaga mga kabisay ang puno nito. Kaya yung kanyang bunga ay nagkaganon. So ayan, meron tayong mapipitas ditong ilang piraso. At dito naman sa kabilang area, Ay mayroon pa rin ako ditong mga uh, bunga ng ampalayang pangkusina. Ito mga kabisay ay matatawag na pangkusina. Ito ay Ramgo Green. Ang bunga niya ay mga similaang at ang daming mapipitas. Ayan, tulad niyan. Ang dami niyang mga bunga na pwedeng pitasin. Dahil pag hindi pinitas yan, mahihinog yan mga kabisay. Tulad na rin, oh, mahihinog na. Ayan, oh. Mahihinog na yan. So, ito ay Ramgo Green at kung tawagin ito ay ampalayang pangkusina. Dahil pansariling gulayin lang ito. Ang pakay ko lang dito mga kabisay ay talbos. Kaya lang namunga ng maganda at napakinabangan din sa awa ng Diyos. Ayan. Oh. Ang dami niyang bunga, di ba? So, kahit pa paano ay pinagpapala pa rin ang inyong Tay Visay. Dahil marami tayong mahaharbis bukas ng madaling araw. Ayan, oh. At mayroon ding mga magagandang bunga. Ayan. At hindi ko inaasahan ito dahil ang purpose ko nitong tinanim kong ito dito mga kabisay ay talbusan lang. Pero nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil namumunga naman ng maganda at napapakinabangan din kahit medyo minus siya sa klase. Alright mga kabisay, abang-abang kayo at ang inyong Tay Visay ay magsisimula na dahil parang tumitindi na ang init. Alas nuwebe na mga kabisay at ako'y mahihirapang masyado mamaya. Alright. So yun mga kabisay, at nakatapos na tayo dito sa, sa porsyon na to. Pati dito sa kabila, tapos na rin to. Nakapag uh, pruning na tayo dyan. Pero yung talbos, siyempre kailangan ipunin. At naandito mga kabisay, tansya ko siguro mga nasa mga tatlong kilo na rin sa awa ng Diyos. Ayan. Akin munang ibinabad sa tubig mga kabisay para hindi siya malanta hanggang bukas ng umaga. Dahil bukas pa ng umaga yung pipick upin ng bibili mga kabisay. Kaya akin munang inilagay dyan sa tubig para fresh siya at hindi siya lanta pag kinuha ng mamimili. So sa ngayon mga kabisay ay dito naman tayo. O, ako lang pala, dito naman ako gaha magtatanggal ng mga dahon or talbos dahil medyo malago itong porsyon na to. So ating babawasan para makapag-penetrate ng maayos ang kanilang main. So ayan mga kabisay, abang-abang lang at medyo tanghali na, kaya tayo muna ay gagawa ng pananghalian. So alas onse na at medyo sagad na ang init mga kabisay, at ang inyong Tay Visay ay medyo hinahapo na dahil grabe talaga ang init. Ayan oh, kung makikita nyo, grabe. At ang ating mga uh, bunga ng ampalaya ay nabibilad na naman. Baka mayroon namang mahinog mamaya. Bali tatlo ng piraso ang nahinog mga kabisay. At yung isa hindi ko pa kinukuha, yung itinuro ko sa inyo kanina. At ayan, mas lalong hinog na hinog na ngayon. Ayan oh, dilaw na dilaw na siya. <laughs> Sabagay okay lang naman yan dahil baluktot. Ang mahirap yung mga ganito, yung mga good size na bunga, yun ang mahirap na mahinog dahil medyo masakit sa kalooban yun. Yung mga nahinog na aking tinanggal mga kabisay ay medyo hindi masakit sa kalooban yun dahil pwedeng binhiin yun dahil mga baluktot naman. At dito, ayan, ito ay tatalbusan natin mamaya, babawasan natin at napakalago. Ipoproning natin yung ibang mga talbos. Alright mga kabisay, abang-abang at manananghalian muna. Or hindi pala manananghalian at hindi pa ako nakakapagluto. Magluluto muna ako. Alright. So yun na mga kabisay, at tayo nakatapos na. Na pruning na natin lahat. At ayan, sa awa ng Diyos ay <laughs> naubos-ubos yung mga sanga sa wall. Ang natira na lang ay yung mga main nila. Hindi ko nga lang mga kabisay na clear ng maayos dahil yung mga tuyo hindi ko inalis dahil medyo nahapon ako. Nahapon ako. Hinapon ako. Dahil nakatapos ako ay mag-alas kwatro na. At ngayon mga kabisay ay katatapos ko lang mag-clear dito sa kabila. At dito ay medyo maayos yung pagkaka pruning ko. Dito sa kabilang ito ay medyo ganun din. <laughs> Ayan, magkapareho sila at saka dini. Ayan. <laughs> Medyo maraming tuyo, hindi ko naubos dahil medyo gabi na. Pero dito sa kabila, sa Parte ng Galaxy at Mestiza F one, medyo na-clear natin mga kabisay. At ayan, sa awa ng Diyos, <laughs> wala na siyang green. Ay, walang green. Wala na siyang uh, mga tuyo. Pero meron pa rin hindi ko naubos dahil wala, inaabot na tayo ng oras di peligro. At ayan, no, medyo maluwag ng tingnan. Hindi na katulad kanina na parang, anong tawag dito? <laughs> Magulo pa sa buhok na kulot. <laughs> Pero ngayon, ayan, at clear na sila. Meron pa rin natirang mga pailan-ilan na dilaw na dahon, pero madali nang tanggalin yan. Ang inimportante ko lang mga kabisay, yung mga uh, dapat na tanggalin, ay yun ang tinanggal ko. At ayan, sa awa ng Diyos ay hindi na sila kasing kapal nung ipinakita ko kanina na sobrang kapal noon, at ang ating ampalaya ay nahihirapan kaya hindi makapag-penetrate ng maayos pagdating sa taas. So sa ngayon, ayan, sa awa ng Diyos, hindi na sila nagsisiksikan at makakahinga na sila ng maluag. Pag inabunuhan natin, iisa na lang ang concentration nila sa pag-deliver ng kanilang mga makakain papunta doon sa kanilang bunga at mga natitirang sanga. At ayun, merong isang hindi ko na isampa. Sampa muna natin para masaya. <laughs> Alright. At ayan, medyo hapon ng mga kabisay. At ipapakita ko nga pala sa inyo yung na-pruning ko na sa awa ng Diyos ay siyempre magkakaroon tayo ng kaunting biyaya. Dahil yung ating talbos ay inipon ko at siyempre papakilo din natin to. Alright, tingnan natin. Ayan. Oh. Sa tansya nyo mga kabisay, mga ilang kilo. So sa kanyo na lang malalaman sa next video ko kung ilang kilo ang kalalabasan nito dahil uh, hindi ko rin matansya eh. Bukas pa ito kikiluhin mga kabisay, kasabay ng kanyang bunga dahil siyempre pamimitasin natin yung mga bunga dyan, yung mga malalaki na, at siyang makakasabay nito para ibigay natin doon sa mga mamimili. Mamili sila kung sino ang gustong bibili. At itong mga malalaki-laki na nating ampalaya na natira, pipitasin na rin natin to. Dahil dalawang araw na nakapagpitas ako mga kabisay, uh, hindi ko nga lang mapitas lahat gawa ng, yun nga, kontrolado lang yung bili nila, pang ano lang, pang uh, sariling gamit. Kaya medyo ano lang yung nabenta natin, isang apat na kilo, isang limang kilo. So may siyam na kilo tayong naibenta. Kung ilan itong natitira, kung ilang kilo pa itong natitira. Sana makaabot man lang kahit sampo. Dahil hiwa-hiwalay nga lang pero marami-rami pa to. Hindi pa kasi nakakapagpamunga ng maigi kaya hindi pa masyadong marami ang ating makikita. Pero pag naiipon, yun, marami din. Yan, pag naipon-ipon yan, ayun, meron doon. Doon, meron, sa parteng iyon. At din eh, sa una kong mga tinanim, ay medyo, ayan o, hindi rin nga lang karamihan dahil nabawasan na rin eh. Ayan. Siguro makakaabot din tayo ng humigit kumulang. <laughs> So, ayun mga kabisay, maraming salamat sa inyong lahat na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At sana naman ay patuloy nyo pa rin subaybayan ang inyong Tay Visay dito sa mga kaganapan ko sa aking mga halaman. At salamat ng marami sa inyong mga suporta sa araw-araw na ginawa ng Diyos. Kahit papano ay naandyan din kayo at nakasuporta kay Tay Visay. So maraming maraming salamat at sana naman ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan at saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, palaging mag-iingat, palaging magdarasal nang patuloy tayong patnubayan ng ating Poong Maykapal sa anumang mga kaganapan sa buhay, sa anumang mga pagsusumikap, sa anumang mga pangarap para sa ating pamilya. Sana ay ginagabayan niya kayo at Laging malayo sa anumang mga sakuna ng kapahamakan. Alright, thank you so much mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Good afternoon and God bless us to all of you. Bye bye.